Kahulugan ng pinya sa panaginip. Nagkaroon ka na ba ng panaginip tungkol sa isang pinya? Ang mga panaginip ng pinya ay madalas na nauugnay sa tamis at kagalakan at madalas itong sumasagisag sa isang bagay na mahalaga sa iyo. Maaari rin sila maging tanda na handa ka ng tumanggap ng mga bagong pagkakataon at pagbabago. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip ng pinya at kung paano sila makakatulong sa iyong buhay. Ano ang kahulugan ng pinya sa panaginip? Ang pinya sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng magandang kapalaran, kayamanan at kasaganahan. Maaari din itong mga hulugan ng mga bagong simula dahil ang pinya ay kadalasang ginagamit bilang dekorasyon para sa mga espesyal na okasyon. Kung nakakita ka ng pinya sa iyong panaginip, maaaring ito ay senyales na may magandang mangyayari sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pineapple juice. Kapag nanaginip ka ng pineapple juice, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng refresh. Ang pinya ay isang simbolo ng mabuting pakikitungo at kasaganahan. Kaya ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay napapaligiran ng mabubuting tao. Ang juice mismo ay simbolo ng sigla at mabuting kalusugan, kaya ang panaginip na ito ay positibo sa pangkalahatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbalat ng pinya. Kapag nanaginip kang magbalat ng pinya, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at pagkabalisa. Ang malagkit na tamis ng prutas ay maaaring kumakatawan sa karagdagang presyon sa iyong buhay, pati na rin ang iyong mga pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Ang pagkilos ng pagbabalat ng prutas ay maaaring simbolo ng pagpapadanak ng balat ng iyong mga alalahanin at alalahanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng ubas at pinya. Panaginip ng mamitas ng mga ubas at mga pinya ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa iyong buhay. Ang prutas ay kumakatawan sa kasaganahan at kasaganahan, habang ang pagkilos ng pagpili nito ay kumakatawan sa pagsusumikap na iyong inilagay upang makarating kung nasaan ka. Ito ay isang positibong panaginip na nagpapahiwatig na magandang bagay na darating sa iyong hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng pinya. Ang pinya ay simbolo ng kayamanan, kasaganahan at magandang kapalaran. Kaya ang panaginip tungkol sa pagkain ay minumungkahi ng mga pinya na tinatamasa mo ang isang panahon ng swerte at kasaganahan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na matamis at kasiyasiya sa iyong buhay. Marahil ay ninanamnam mo ang isang bagong relasyon o nakakaranas ng isang kamakailang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang layered ng pinya. Kapag nanaginip ka ng isang layer ng pinya, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o bigat sa isang bagay sa iyong buhay. Ang pinya ay sumisimbolo sa isang problema o hamon na nagpapabigat sa iyo. Maaaring pakiramdam mo ay hinihila ka sa iba't ibang direksyon at nahihirapan kang panatilihing magkasama ang lahat. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na umatras at pasimplihin ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gatas na may lasang pinya. Kapag nanaginip ka ng isang pineapple flavor na gatas, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kakaiba at adventurous. Maaaring ikaw ay nananabik para sa isang tropical na bakasyon o simpleng gustong sumubok ng bago. Ang lasa ng pinya ay kumakatawan sa tamis at pampalusog, kaya ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng pagkain at pag-aalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng pinya. Kapag napanaginipan mong magputol ng pinya, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis at pagkabalisa. Ang prutas sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang bagay na mahalaga sa iyo. At ang pagkilos ng pagputol nito ay kumakatawan sa isang desisyon na kailangan mong gawin. Ang pinya ay nagmumungkahi din na ikaw ay humaharap sa isang mahirap na isyu o problema. Espiritual na kahulugan ng pinya sa isang panaginip. Sa espiritual, ang isang pinya sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa maraming iba't ibang mga bagay. Ngunit sa pangkalahatan, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasisiyahan sa iyong sarili at nakakaramdam ng maligaya. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nag-i-enjoy sa isang mahusay na pakikipag-flirt o ikaw ay may pakiramdam na bukas palad at magpapatuloy. Bilang kahalili, maaari itong maging isang senyales na mayroon kang maraming enerhiya at nasa mabuting espiritu.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pinya ay maaaring sumisimbolo ng magandang kapalaran, kayamanan at kasaganahan. Maaari rin silang mangahulugan ng mga bagong simula dahil ang pinya ay kadalasang ginagamit bilang isang dekorasyon para sa mga espesyal na okasyon.